Ayan, mga kabayan, ito po ang ating lansones. Ayan o, ang dami. Naglalaglagan lang po siya. Wala pong pumapansin sa kanya, oh. Ayan. Ganito dito sa amin, mga lansones. Sayang, naglalaglagan lang, oh. Oh. Ayan, nabibiyak-biyak na, oh. Oh, ayan, ang dami, oh. Ang daming lansones dito. Oh. Magsama-sama na lansones, saka yung mga mangga. Ayan, oh. Oh. Kita yung mga mangga dito. Oh, sayang, di ba? Oh, ang dami. Dito lang sa amin ang mga prutas ay hindi po pinapansin. Ayan, oh. Oh. Ang dami yung mga naglalaglagan ng mga mangga, oh. Oh. Ayan pa, oh. Oh. Ayan, oh. Sayang yung mangga namin dito, oh. Ang dami. Yan. No, nakita nyo na? Dito lang sa amin, hindi pinapansin yung lansones at saka yung mangga. Nagsawa na sila, guys. <laughs> Nagsawa na sila sa amin. Mahiwagang ano, mahiwagang mga puno. Ayan, oh. Naglalakihan. Yung lansones mataas, hindi na maakyat. Ayan, lansones namin, oh, hindi na maakyat. Ang daming bunga niyan, no, sa taas. Ayan, oh, ang daming bunga, oh. Diba? Nakikita mo yung mga bunga dyan, oh. Ang dami, oh. Oh. Kumpul-kumpul dito sa baba. Oh, ayan, oh. Ayan, dito sa amin, di kinakain yung lansones, oh. Oh, kita niyo yung lansones, oh, kalat dito. Oh, oh. Pag inapakan mo, pumuputok. Ayan, oh. Ang dami. Dami lansones. Gusto niyo, kumuha na lang kayo dito. Oh. Oh, hindi pinagbabawal. Oh, ayan, may nalaglag na naman. Oh, di ba? Kuha na lang kayo ng lansones dito, eh. Tsaka mangga, oh. Yung mga mangga dun, oh, mga nalaglag na, oh. Kasi walang umaakyat. Nangangailangan pala kami ng aakyat ng aming mga puno dito. Kasi sobrang taas, oh. Sobrang taas ang mga puno namin dito. Kaya guys, kung gusto nyo, akyat na lang kayo dito, ha. Hindi namin pinagbabawal. Kuha na lang kayo dito. <laughs> Nagsawa na po sila sa mangga at saka sa lansones. Hindi po nila pinapansin. Kita mo oh, ang dami oh. Oh. Ayan. Kita mo, napupuno na yung aming palaruan ng ano, lansones tsaka mangga. Nagmumukhang asim na kami dito. Maasim na. <laughs> Ang daming mga tambak doon. Dami na akong tinambak doon sa gilid saka doon. Oh. Ayan, puntahan natin doon. Ang dami na akong tambak dito na lansones dito sa gilid. Dito ko iniipon yung mga winawalis ko sa gilid. Ayan, dito. Ayan. Malapit na tayo dito. Ito na yung aming ano, tawag dito, ano. Ayan oh. Ayan oh. Ang dami oh. Sama-sama na yan, lansones tsaka mangga. Ayan oh. Oh. Ayan pa oh, ang dami pang mga tinambak dyan ng mga mangga. Ganito po kami sa amin. Tinatapon lang namin yung aming mga prutas, mangga at saka yung lansones. Doon lang yung sa gilid tinatapon. Ang dami, andun, ang dami rin doon mangga na tinapon ko sa mga gilid. Eh mga idol, mga kabayan, mga idol, mga guys, comment lang kayo dyan. Walang bayad naman pag-comment, kaya comment lang kayo dyan. At tayo magwawalis na. Tatanggalin na naman natin to para i-ano natin doon sa gilid. Dispatcha na natin to. Kasi oh, dami na. Tatanggalin natin tsaka yung mga mangga. Lagay na natin doon sa gilid. Let's go! Ayan guys, malinis na. Oh, nakita mo, malinis na ang ating, tinanggal na natin yung ating mga bunga dyan. Oh, linis na. Ayos na. Pwede na maglaro ulit dahil malinis na. Ayan. Oh, di ba? Okay na. Bye-bye. Bye-bye. Linis na ang ating kapaligiran. Oh. Natanggal na natin yung mga bunga. Ayan, wala na. Okay.